Ah, okay pang kuwan tao. Uy!
Tinira na. Tinira na ang sanipa. <laughs>
Tinira na.
Tinira na. O, nilagyan na ng pasya, metal pasya. Oh. Ganun lang yan kabilis mga idol. Oh. Tapos single pa, solo pa lang yan ha. Akyat baba ang ginawa. So, tigas yung tuhod nito. Jeep jeep kasi natataga yan ngayon. <laughs> Baba, palakas yan ngayon ito. Oh. Yeah. Tagay sila ngayon mga idol. Oh. Binilihan ko siya. Isa, isang kahon to, Jeep ah. Asan yung iba niyan? Andun pa. So, isang kahon talaga bin, pina, bin, binili mo. Yung binigay ko. Kaya two hundred na lang sukli sa isang libo. Kaya isang kahon niyan, pinainom ko sila mga idol kasi pampawala sa pagod yan. <laughs> Pero tinira na natin yung pasya oh. Papainom tayo sa kanila. Siyempre, ganun talaga ang buhay. Kasi papainumin nga natin yung manok na hindi umiihi. Ah, malamig na oh. Iligpit ko muna itong mga gamit, Jeff. Iligpit ko muna. Eh, mga idol oh, may pasya board na, may, may metal pasya na oh. Solo lang yan, wala akong helper mga idol. Nag-iisa lang ako dyan. Pang, pang-apat na araw ko ngayon. Apat na araw na tinira pa lang yan mga idol oh. Trasis. Solo lang yan ha. Walang helper yan. So ang ginawa ko lang, akyat baba lang. Mababa lang naman eh. Oh, may metal pasya na tayo. Nilagyan na.